Hello po mga ka-D J, magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-D J. At nandito po tayo ngayon sa ating ano, makikita nyo po ay si Vice President Sara Duterte ay dinodobog ng ating mga kasama natin, mga kapwa natin mga Pilipino, kung saan naman po sila ay pupunta sa mga eskwelahan at doon nila ay gagawin ang mga brigada eskwela. Tutulong siya po sa pagbibrigada eskwela. Napakabait talaga nating ano, Vice President Sara Duterte. Talagang maasahan at mapagkakatiwalaan. Talagang ano, ma- marunong makisama sa ating mga kapwa natin mga Pilipino at talagang siya ay nakikipag uh, picture at talaga namang ngiting-ngiti ay nila, tagumpay ang sa kanyang mga plano na magkaroon ng mga edukasyon, pag-asa ng ating bayan. Ay, ito ang ating mga kabataan at tinutulungan ni Vice President Sara Duterte. At patuloy pa rin ang kanyang mga pagpunta sa mga eskwelahan at ito nga po ay pupunta sila sa isang eskwelahan kung saan naman po nila ay magkakaroon po ng pagpipintura at talaga naman siya tutulong sa mga gawaing pang-eskwelahan. Ito po ay magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-D J. Yan ang mga kapulisan natin nakabantay at sila po ay sama-sama at tulong-tulong sa pag-angat ng ating kinabukasan, ating mahal na presi- uh, Vice President Sara Duterte. Kaya ito po, at tulong-tulong po sila. Ayan po sila, uh, talaga namang ano, talagang giliw na giliw na makita si Vice President. At ganito sana tayo mga kapwa Pilipino, tayo ay nakakaisa at nagtutulungan at tayo ay walang iwanan kahit anong problema na ating pinagdadaanan. Tulungan natin ang bawat isa mga ka-D J at talaga namang kapag nagtutulungan ay talagang hindi.
Commission on Elections, our teachers, police, and soldiers, and the honorable members of Congress in joint session, thank you for a generally peaceful and orderly election. Ang akong pagdaog, mao'y kadaugan sa tanan, nitabang, naningkamot, ug misuporta kanako. The opportunity to serve as Vice President, I dedicate to Kian Gabriel, to Larry, Jaren, and Frederick, and all those who passed because of terrorism, abuse, criminal, criminality, and bullying. Thank you for the opportunity to save lives.